Hi guys, ah ah, nandito na naman kami sa bukid. May dala kaming saging galing sa sa amin. Ito, mga saging. Itatanim namin ito sa doon sa amin, sa amin lupa. Ito po, sa kay nanay lupa. Ito. Ah, at ngayon maghahanap po kami ng niyog, yung yung niyog na itatanim namin. Dito po kami maghahanap dito. Marami po itong mga ah, mga niyog na ah, tumubo, yung mga bunga. Hmm.
Siring. Dituhan daw kami pagharas.
Ay, tiyo. Yo.
Hain kami banda.
<laughs> Ay, ngayon manharas. <laughs>
Kamu ngayon nagaras. Adi pala.
Namiling kami singkuhan, tugkan. May dati na, damot tugkan ano. Ni anala. Ma dag.
Hain, hain kami magpisto.
Mga dagko na tugkan na. Francis. Mari si Francis, ano si Francis? Awan mo na si Francis. Ano sis? Buligan sis. Buligan. Yan, pagbalik.
Ayan, pun- puntahan po natin yung paliguan dito, yung dam. Ito po. Minsan uh, dito kami naliligo dito sa ilog, dito sa may dam. Uh, malamig yung tubig dito at malalim, medyo malalim din. Kaya masarap maligo dito.
Ito na po yung dam. Aakyat po tayo. Papakita po natin yung view niya dito. Diyan po banda, uh, ito po, diyan po, malalim po dyan. Malagpas tao po yung lalim niya. Dito naman sa kabila, mababaw lang yung tubig. Pwede po sa bata, yung mga bata pwede po dyan.
Ito na guys, uh, nakahanap na kami ng niyog. Yung itatanim namin na niyog. Yan po. Tatlo lang muna at saka doon sa tatlo. Bali, bali anim lang. Uh, papunta na tayo doon sa uh, aakyat na tayo doon sa sa uh, bundok. Doon po natin itatanim doon itong mga, itong mga niyog na to doon sa doon sa taas.
Guys, uh, nandito na po kami sa yung pagtataniman namin ng niyog. Dito na po kami sa lupa, lupa na pagtataniman namin. Ito po. Ito. Pagtataniman namin ng niyog doon. Ito. Ito po yung mga dala naming niyog. Yan po. Anim lang po. Yan. Kasi uh, malayo po yung lalakarin namin dito. Ma nakakapagod magdala ng ganito, ng mga niyog. Uh, yung mga tanim namin ditong niyog, ito pa lang, konti pa lang. Ito, isa, yun, dalawa, tatlo, apat, yun, isa, ma, lima, ikalima. Lima pa lang yung natanam, nataniman ng niyog dito. Yan po. Kaya pagtataniman namin ito hanggang lahat, lahat dito matataniman ng niyog. Yan. Ito, paglan-, paglilinisan namin ito dito, pagtataniman din ng niyog para uh, maganda, para may may kaniyugan. Yan po. Ito po, ito, ito. Dito kami magtatanim ng niyog. Niyog lang muna para para may tanim. Yan po. <laughs> Ito, pababa. Pag umuwi kami, doon yung kalsada sa highway, malayo. Yung kino, yung pinagkukunan namin ng niyog kanina, doon po sa baba. Doon, doon. Malayo-layo yung nilakad namin papunta dito. Paakyat pa, paakyat. Yan, nakakapagod po.
Yan, may tanim dito. May kamuting kahoy. Mga tumubo lang ito. At saka pinya. Ito. Mga tapon na pinya sa korona ng bunga ng pinya. Yan. Ito, paglilinisan namin to. Yan po.